Pinabulaanan ni Sunshine Cruz na buntis siya sa boyfriend na si Atong Ang. Nababalita pang nag-e-expect ang kanyang tatlong Maria sa kanyang pagbubuntis. Muli ay pinasinungalingan ng aktres ang lumalabas na balita. "Fake news po ang lahat ng ito, guys, for your information," ani Sunshine, sabay pakita ng screenshots ng false reports sa kanyang Facebook. "These accounts are not legit and they make up stories for views. Every click from us ay kumikita sila kaya nagkakalat sila ng mga imbentong kwento usually dito sa FB at sa YouTube," wika niya. Dagdag pa niya, "Huwag po tayo basta maniwala sa mga gawa-gawang kwento." Ipinunto rin niya ang ibang false headlines na ibinabato sa kanya. Aniya, "Few weeks ago, binubugbog, nakulong o nasa hospital daw ako, ngayon buntis naman ako or ang mga anak ko. Surprisingly, marami ang naniniwala na totoo itong mga ganitong klaseng kwento. May lumabas pa ngang hiwalay na rin daw sila ng gambling tycoon na si Atong. Mukhang nagiging paborito ng illegal na content creators na gawan ng fake news si Sunshine. Ano ang sa inyo sa balitang ito?